Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, top ten ko dito sa IColor Plus. Sino-sino ba ang mga nakapasok dito? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang IColor Plus tayo ngayon. So kahapon nga naglabas nga ang Miss Universe Philippines Uh, dito sa kanilang Facebook account ng mga photos ng mga kandidata ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-four para sa IColor Plus Shampoo Hair Color. So, yon. So, nakita naman natin na talaga naman ang gaganda ng mga photos ng mga kandidata. At talagang masasabi ko, grabe, ang dikdik ng labanan, ang tindi ng labanan ng bawat isa. Talagang masasabi mo, sobrang sikip talaga ng top five para dito sa Miss Universe Philippines dahil hindi mo malaman kung sino ba talaga ang mananalo. Pero syempre nakita naman natin kung gaano ka, uh, kabongga yung bawat kandidata. Talaga naman masasabi ko, iba talaga yung datingan. So syempre, namili ako ng top ten. Ang hirap mamili. Ah. Talagang sumakit talaga yung ulo ko sa pagpili kasi sobra-sobra sa top ten talaga yung pwede, yung alam mo talaga na may laban at nakikita mo na sobrang galing. Pero syempre yung isi-share ko sa inyo, ito yung personal choices ko dito sa IColor Plus na tingnan ninyo kung pasok nga din ba sa panlasa ninyo at sino nga ba ang ating number ten na kandidata na napili natin at ganun din kaya kayo. So, yon. So, syempre, simulan na natin ang ating chika. So, para sa number ten spot, pasok sa listahan ko si Iloilo City na si Alexie Brooks. Sa totoo lang, syempre ang pinag-uusapan dito yung kung sino nga ba ang shiny ang hair, kung sino nga ba ang bongacious ang color ang hair. Yung iba, sinasabi nila, nako, mukhang hindi nag-shine dito si Alexie Brooks. To be honest, nasad ako sa ano na yon kasi parang oo nga naman kung iisipin mo, ano nga ba yung ilalaban dito ni Alexie do sa ibang kandidata na talagang sobrang long hair and shine yung kanilang hair na talagang masasabi mo, pasok na pasok para dito sa IColor Plus. Pero syempre, Kinonsider ko dito, kaya ko pinasok sa top ten si Alexie Brooks dahil yung posing niya dito sa photos na to, kung pag-uusapan natin ay very strong talaga, very powerful. Makikita mo dito na ito talaga yung masasabi ko, nakita ko yung pagkatao dito ni Alexie na sobrang siyang siya talaga. Yung alam mo, walang pretending, siya talaga yung makikita mong yung beauty na meron siya. So, I really appreciate yung mata, yung lips, yung eye contact sa camera, and then of course, yung hair niya na talagang parang ang soft kahit maiksi lang. So, hindi naman kailangan maging mahaba ang buhok mo para mapili ka sa IColor Plus, di ba? So, any kind of hair pwede dito. Kahit ako, charot. So, yon. So, sobrang gustong-gusto ko yung nakita ko dito kay Alexie Brooks, yung aura, yung posing. Pero sana ngumiti konti, parang mas bongga. But, yung nakikita ko dito sa photos na to, very powerful at talaga namang masasabi ko, gusto ko ang Alexie Brooks na nakita ko dito. So, yun, in fairness. And then, of course, para naman sa number nine spot natin, syempre, pasok sa listahan ko, si Talisay Cebu, Josephine Paasche. To be honest, kung titignan mo yung photos niya dito, kung naghahanap ka ng model ng battle ng IColor Plus, kung oobserbahan mo yung mga model na nakuha nila, same na same sa posing dito ni Talisay. Talagang masasabi ko, yung makeup, yung eye contact sa camera, and then yung wave ng hair niya. Parang pag tinignan mo yung hair niya, sobrang panalo, sobrang soft, sobrang shiny, plus nandoon yung color ng hair. So, syempre, eye color ang pinag-uusapan. So, talagang masasabi mo, isa siya sa mga pwedeng maging example ng IColor Plus, di ba? And then, talagang sabi ko dito, ang perfect ng kuha dito ni Talisay. Hindi nagpipretend, hindi kailangan mag-project. Kumbaga, just show yourself kung ano ang, paano ka magiging natural doon sa photos mo, di ba? So, congratulations kay Talisay. Isa siya sa mga nagustuhan ko. Nagustuhan nyo rin ba? And then, of course, para naman sa sumunod na spot, syempre, pasok sa listahan natin si Bulacan, si Chelsea Manalo para sa number eight spot. To be honest, yung buhok dito ni Chelsea Manalo, gustong-gusto ko yung baksak ng hair niya, tama yung pagka-side view ng hair, and then, syempre, color black yung pinipresent niya. And then, yung kuha niya mismo sa photos, talagang sobrang very powerful. Ang ganda ng skin color, ang ganda ng pagkatingin niya sa camera, and then ang ganda ng eyeliner, relax na relax lahat with fierce talaga. And then, yung hair, parang Nagsabay-sabay sila sa yung posisyon ng hair, posisyon ng mukha, posisyon ng mata, posisyon kung paano ibubuka yung bibig. Kumbaga, ang perfect ng kuha. So, talagang masasabi ko, isa to sa mga pwede din talagang maging model. At kung mapapanood nyo yung commercial na to, yung kanilang video, talaga namang sabi ko sa'yo, yung gumanon siya ay winner na winner. So, yon. Kaya congratulations kay Bulacan. Isa siya sa mga gustong-gusto ko talaga. And then, of course, para naman sa sumunod nating kandidata, syempre hindi rin nagpahuli ang pambato ng Laguna na si Alexandra Rosales. Yes! Alam niyo, sa totoo lang guys, ito na yung perfect talaga na kuha ni Miss Laguna dito. Yung, alam mo, yung, yung tamang posisyon ng pagpihit ng ulo, pagpalo ng, ng buhok, yung buhok niya talagang, ay nako, ang ganda-ganda. Para sa akin, isa to sa mga masasabi ko, oy, ang perfect na kuha niya dito. Talagang masasabi mong pa-, pang eye color plus. And then, gusto ko yung atake niya sa pag, ano, sa pagharap niya sa camera. Sobrang winner na winner para sa akin. Talagang kitang-kita mo yung, yung galawan na masasabi mo, ay, in fairness, lumaban talaga siya dito ng todo-todo. So, yung tingin niya sa camera, very Tyra Banks. Alam mo yung parang ina-example dito na isang Filipina beauty na Tyra Banks look. And then, yung, yung hangin ng buhok, talagang masasabi ko, oy, ang ganda din na, in fairness. So, congratulations kay Alexandra Rosales. Talaga naman nakikita natin yung galing niya ngayon dito sa competition ng Miss Universe Philippines at lumalaban ng bonggang-bongga. Yung kumbaga parang masasabi mo, nako, iba talaga ang taga Laguna ngayon. So, yon. And then, next, para sa number six spot, syempre, pasok sa listahan natin, si Stacey Gabriel. Si Stacey Gabriel ng Cainta. To be honest, pag titignan ko siya dito, parang isa siya sa mga example ng Asia model or Asia Next Top Model. Alam mo yun, yung ang ganda ng posing, ang ganda ng eye contact sa camera, ang ganda ng baksak ng buhok, yung pagkahangin ng buhok, and then, syempre, pag tinignan mo yung buhok niya, talaga ang healthy and then ang shiny. Talagang alaga. So, sabing gano'n, model daw kasi ito ng Pantene. Pero, syempre, pwede din siya maging model ng Eye Color Plus Shampoo Hair Color dito sa challenge na to. Ang ganda-ganda. Sobrang ang perfect ni Cainta dito. Sabi ko nga, oh my God, palaban din talaga si Cainta. Kaya naman, number six spot para sa akin, Cainta. And then, of course, ang pambato ng Cebu na si Chris Stephanie Hanson. To be honest, Ayoko lang syempre yung lapad ng noo niya. Pero kapag tinignan mo yung kabuuan ng photos, my God, ang ganda, ang perfect. Parang para kang nakakita ng isang Hollywood star, ano, Hollywood star. So, yung baksak ng buhok, panalo. Yung tingin sa camera, winner. Yung makeup, plakado. So, kapag tinignan mo yung photos, totally, talagang ang perfect ng dating. Yung parang, yung lahat sumabay. So, yung pagkahangin ng hair niya, parang masasabi mo, ay naku, gusto kong kumuha niya ng IColor Plus kasi magiging ganyan din yung itsura ko. Charot. So, yun. So, maganda, maganda talaga yung kuha dito ni Miss Cebu. At talagang masasabi ko, nako, hindi mo rin talaga mapipigilan. Unstoppable talaga itong si Cebu dito sa competition ng Miss Universe Philippines and Silent Killer. So, tingnan natin kung saan pa makakaabot ang eksena niya dito. Sobrang panalo. And then next is para sa number four spot ko, syempre, pasok sa listahan ko ang pambato ng Baguio na si Tarah Valencia. Yes, Tarah Valencia. To be honest, pag tinignan mo dito si Tarah Valencia, isa ding model ng next top model na talagang hindi mo rin mapigilan na. Kumbaga parang grabe na yung binibigay, itinotodo na talaga ni, ni <laughs> Tarah Valencia ang lahat ng eksena. Lagi siyang consistent sa lahat ng pinapakita niya, sa lahat ng ginagawa niya. Ramdam mo din yung determinasyon niya na talagang pinaghuhusayan niya ang lahat. Kaya naman, sunod-sunod din yung, yung palo ng kanyang award, di ba? Kaya nga ako, hindi rin ako magtataka kung ito si Tarah Valencia ang maging isa sa mga talagang top contender dito sa competition. Yung kumbaga parang possible na siya ang maging next Miss Universe Philippines. So, grabe. Todo na talaga yung binibigay niya. Sobrang, dito sa photos niyan to, talagang masasabi mo yung kanyang fierce, ang ganda, yung kataas ng kamay, winner, and then yung eye contact, yung baksak ng buhok, talagang sabi ko, grabe, pinag-aaralan niya talaga yung bawat labas niya at in fairness ha, hindi siya paulit-ulit sa mga nakikita natin sa kanya. Sobrang kada eksena talagang may binibigay at may binubuga ang isang Tarah Valencia dito sa competition ng Miss Universe Philippines. And then, of course, hindi rin magpapahuli ang pambato ng Taguig para naman sa number three spot. Oh my God. Si Taguig, pag tinignan mo dito, she look like sobrang expensive na babae. Ang ganda, mukhang maya, mukhang yayamanin talaga. Alam mo yun, yung kung paano siya pumose, sobrang class, and then talagang class with poise ang makikita mo sa kanya. Hindi cheap tignan, hindi rin sexy tignan, pero alam mo, makikita mo sa kanya sobrang ang class ng dating. Kung bibili ka ng shampoo na mamahalin or kung bibili ka ng mga ano, pwedeng-pwede talaga siyang maging model ng shampoo na sobrang mamahalin. Yung tipong expensive na shampoo na hindi natin kayang bilhin. Yung mga mayayaman lang ang makakabili. Tapos siya yung cover nun, yung ganon.
Anyway, kung pag-uusapan natin yung baksak ng buhok, yung kulay ng buhok, yung shiny ng buhok, sobrang winner. Yung eye contact niya sa camera, panalo. And then yung, yung open ng lips niya, yung baksak ng lips niya, talagang sobrang relax. Everything, masasabi ko, ang perfect para dito kay Taguig. Iba na talaga yung pinapakita dito ni Christy Lynn uh, McGarry, no? Talagang iba na yung kanyang eksena. Sobrang nandoon na ramdam mo na palaban na talaga siya sa bawat eksena na ginagawa niya sa competition na to. And then, natutuwa ako sa mga nakikita ko sa kanya. Sobrang grabe. Todo na. Kumbaga to the highest level. And then, next is, para naman sa number two spot, syempre pasok sa listahan ko ang pambato ng Bacoor na si Victoria Velasquez Vincent. Yes, para sa akin siya yung number two. Bakit siya number two sa akin? Eh, Diyos ko naman, yung ipinakita naman niya dito talagang sobrang grabe. Iba din yung caliber, iba din yung, yung standard ng, alam mo na binibigay niya. Kumbaga parang ang winner. So, eye contact, sobrang yung baksak ng buhok, everything, ang social. Ang social-social niyang tignan dito. Yung alam mo yon, may pagkakahawig siya, pag tititigan ko siya sa photos na to, may pagkakahawig siya ni Charlene Gonzales, di ba? So yon, so sobrang winner, ang ganda, relax yung kuha, tapos nandoon na talagang kita mo na grabe palaban talaga ang isang Victoria Velasquez Vincent, and then yung baksak ng buhok, talagang masasabi ko naman, Diyos ko naman, kung eye color plus shampoo, hair color ang pag-uusapan, pasok na pasok talaga siya dyan sa listahan na yan. At ang lambot-lambot ng hair niya, parang pag hinawakan mo, tas ang lambot, ang bango. Ang bango niyang tignan dito, in fairness. Mabango naman siya everyday. Pero dito talaga, kahit hindi mo siya naaamoy, she smell look like na parang wow, aamoy-amoyin mo siya lagi. Sobrang panalo talaga dito si ano, si Victoria Velasquez Vincent. Kaya naman number two spot ko siya. And then, of course, para naman sa number one spot ko, oh my God, naloka ako dito. Siyempre, ang nag-iisang Quezon Province na si Ahtisa Manalo. Yes! Nung mga nakaraang araw, medyo naalarma tayo kay Ahtisa Manalo kasi doon sa ibinibigay niyang eksena. Pero dito, masasabi ko, oh my God, she's back. Talagang masasabi ko naman na ang isang Ahtisa Manalo ay ayaw magpaawat sa competition na to. Kung pagandahan ng pag-uusapan, isa siya sa mga masasabi ko sa lahat ng photos na nakita ko, pinakamagandang photos. Yung alam mo yon, ang ganda ng mata, ang ganda ng lips, ang ganda ng ilong, ang ganda ng baksak ng buhok. Nag, nag-ugma yung mukha sa kayong buhok na parehas magandang tignan. And then plus nandoon masasabi mo na Grabe si Ahtisa Manalo, no? Sobrang unperfect ng dating na ipinapakita niya sa competition na to. Etong photos na to, masasabi ko, she is Miss Universe Philippines. Or masasabi mo, siya na to. Sobrang grabe. Ang perfect ng dating. Tama yung mukha and tama yung buhok, tama yung posing. Hindi mo makikita na nagkukulubot ang leeg, hindi mo nakikita na may kulubot sa katawan. Kumbaga, parang ang makikita mo lang sa kanya, sobrang strong woman na alam mo na sobrang bukod doon sa pagiging strong, ang ganda-ganda pa niya. Ang perfect ng dating ni Ahtisa Manalo sa competition na to. So, siya ang number one ko dito sa IColor Plus. At talagang masasabi ko, deserve niya ang number one spot. So, yon. Kayo ba guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung sino naman ang number ten para sa'yo dito sa IColor Plus na inilabas ng Miss Universe Philippines sa mga photos nila. So, yun guys. Guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat. At saka guys, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. So yon, so pasensya na kayo guys, talagang sobrang down na down talaga ako ngayon. Ang lungkot-lungkot ng puso ko, as in talagang nagbe-breakdown ako every ano kanina. Diyos ko, grabe, hindi ko makontrol yung sarili ko. Dahil yung auntie ko ay namatay siya kagabi. Siya yung nag-alaga sa akin nung bata kami, tapos yung nawala yung nanay namin. Siya yung parang nanay namin. So, sobrang, di ko alam, yung lagi niya sinasabi kasi sa akin guys, yung, alam mo yun, sa tuwing mag-uusap kayo, sabi niya sa'yo, I love you, I love you. Minsan nakukulitan ako doon sa kaka-I love you niya kasi parang feeling ko binobola niya lang ako. Pero sobrang hindi ko talaga kaya yung sitwasyon na, alam mo yung bigla kang mawawala. So yun, so inatake siya kagabi. Tapos sobrang nalulungkot ako kasi may opportunity pa naman sana na ma-revive siya. Pero hindi ko alam kung ano yung ginawa nila, bakit sobrang late na nila sinabi sa akin na ganun yung nangyayari. Kaya talagang pasensya na. So, hindi ko alam ba't kailangan ko siya keep moving, keep, keep moving lang. Uh, alam mo yon, show must go on. Kailangan ko ipagpatuloy yung mga ginagawa ko. So yun guys, and maraming maraming salamat sa inyong lahat dahil sa suporta, pagmamahal, and then talaga sa inyo lang ako kumukuha ng lakas ngayon na para ma-feel ko yung, alam mo yun, na tuloy yung buhay, tuloy yung buhay, ganon. So yun, so sobrang hirap, but ayun, inaasikaso pa nila, hindi ko alam. Basta sabi ko lang sa kanila, sabihin lang nila sa akin yung mga kailangan at kung ano yung pwede kong magawa.
So, yon. So, maraming maraming salamat guys. Siyempre, always keep smiling pa din. Always think positive. Walang imposible sa itaas, di ba? So, yon. So, guys, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam. See you tomorrow, guys.